Sakto.
O, dito ako.
Saan ka na, Sisi? Dali!
Dito ko sa tabi ni ano.
Punta nga dito para makita.
Tapos,
Mag-picture.
saan ka? O, dyan, higa ka na dyan.
Hindi, dito ah. Kasya apat.
Kailangan natin kasi matakpan yun siya, oh. O, dali.
Oh, si Ems.
Huwag ka mag-picture dyan ha, tatlo kami.
Bakit? Anong mayroon doon?
Mamatay yung gitna. Nako! <laughs> Di ba ganun? Alright, okay, go.
Nakaganyan ba talaga?
1, 2, 3.
Dapat? Okay, game. 1, 2. Dapat nakashade ako.
Ano to? Tingnan mo. Video ba to o picture?
1, 2, 3.
Picture.
Magrabe naman kayo.
Okay, 1, 2, 3.
Kanina pa sinasabi nag-picture.
Video kasi yung akin.
1, 2, 3. Tingnan ko muna.
Go.
Ano, nakakain na tayo nito.
Nakakain na kami. Parang gusto na namin mag ano dito. Mag divulge. <laughs>
Ano?
Hindi ko natakpan yung ano, urong pa dapat ako. Dali. Balik ka dyan, Sisi.
Balik sa...
Urong ka ba banda doon, Sisi?
Kaya siguro walang ano nagaparaglide dahil walang hangin.
Saan ba ako, Orong?
Mga ganyan dapat. Urong ka kasi nakaharap ganun. 1, 2.
Tika lang, tika lang, yung ano ko. Yung buntis.
<laughs> Yung buntis mo? 1. Lalagyan na lang natin yun ng flower.
Ha?
Tama na yun.
Bakit?
You don't need
Ano
Kasi
flower.
nakikita?
nakikita yun dun, oh.
Oh, hayaan mo na sila.
Hindi naman yan.
Normal.
Okay lang, normal yung may tao dyan.
Tara na, kumain na tayo.
Ayan, oh.
Okay, let's go.
Maglalak.
<laughs>
Let's eat, guys.
Let's eat.
Cheers!
Cheers. I-cheers natin to.
Eh, mag-screenshot na lang dito sa ano ni
Oo, pwede,
Tingnan mo kung
Ate Jen.
pwede.
naka-play pa yung akin, be.
Oo.
Oh, dyan pala eh.
Naka-play na. Ay, ito pala dapat. 0.6 dapat.
Na, hintayin mo siya. Ano na, Ems?
Ano na, Ems?
Bukas na.
Bukas na.
Ay, yes, ano to eh?
Naglalaway na kami. Naglalaway na kami, bilis.
Pang ano talaga to? Pang crackers na, tawag dito, salami.
Oo. Salami, kahit hindi naman to, okay naman.
Cheers!
Cheers!
Thank you sa sponsor. By a Farmers.
Sarap. I love it.
Ang problema.
Ay, sa loob. Nala, nakalimutan ko.
Ano?
Yung hawak ng rich kid. <laughs> Kalimutan ko. Paano ba?
Nag-cheese ba yan?
Saan paano ka, uy? Uy!
Kaya, paano kang kain
Uy, pag seryoso, video yung akin ba? Pang YouTube yan ba?
O, gagawa na tayo ng iba. Marami pa kainin yun ah. Ito naman.
Ang sarap pala. I love it. Uy, wag ka dyan, mautot ako!
Kain na marami pa. Ano yung cheese? Ang sarap guys! Ang sarap niya.
Dalawa ko lang kinain ko.
Kain na yayamanin daw.
Bakit ba? Inano ba kita?
Pinasok na lahat buo eh.
Eh, paano kasi sabi ko rich kid, hindi kanya naubos na pala yung sa akin, hindi pa nga na ano. Sana pagkain ng rich kid. <laughs> Diretso sa ano, sa buo. <laughs> Hilaw yata itong ham.
No! This is ano talaga, pagkain talaga sa ano yan eh.
Hindi talaga kakain. Ano talaga yung mga
Sabi, ay, pang ano talaga yan?
May wine pa part na to. Pang ganito talaga to. Ano, naubos na natin yung wine natin. Sana mag-wine. Naubos na yung wine sa pictorial. Naubos yung wine sa pictorial. Tibay ng cellphone niya. Tibay.
Kasi pag foreigner yan, na ano talaga, baliwala, hindi niya, they don't care doon sa mga ganyang gossip ko, ay na ano eh. Hindi siya nakikisawsaw na ganyan eh.
Oo, siya nakikisawsaw, no?
Oo, kasi pag mga foreigner, hindi, uy, mga foreigner, walang pakialam.
Yeah, ang foreigner, wala lang. Yeah, walang pakialam daw. Ano yan?
Oo nga, dead ma.
Pinay kasi yan. Kaya,
Dead ma sila dyan sa ano sasabihin.
natingin siya. Sabi, siya yung kinakain nila.
Sabi na lang,
Mm.
Tapos, mag-send ka sa GC ba? Tayo kumakain. <laughs> Editin natin.
Hindi, nag-post na nga ako dun.
Nag-post ka na?
Parang na-post ko na yata.
Ito ang gusto-gusto ni Sarah eh, yung mga proper sittings.
Live naman yan eh.
Yan ang gusto ni Sarah.
No.
Ako din gusto ko yung proper sittings.
Hindi naman siya humabol.
Like, yan ang pinapangarap niya talaga.
Parang suriso to eh.
Ang alin?
Nagkatugma kasi yung ideya namin ni ate.
Pero ni nga yan, ano nga yan? Ay, yan.
Mayroon pa tayo dun sa may plastic ah.
Oh, may isa pa.
Ayun.
Nakuha ko ng tubig.
Tumayo ka nga, sisi. Nahirapan ako tumayo.
Ang alin?
Ah!
Alin?
Plastic yung crucial na isa, isa tayo.
Mm.
Sana ba ang tubig ko ba?
Hindi ko alam, ate Jen.
Sa bag mo yan, sa likod mo yung black.
Di baling manaba, basta may pagkain.
May tubig ba sa loob?
Dito,
Pocari? Yung Pocari?
<laughs> Hemol ako ninyong upuan ba?
Yung Pocari? Yung tubig, kuya. Ay, kuya. Thank you.
tamis.
Diyos yan eh. Kaya matamis. Tubig.
Dito ang mga Britanta dito na. Tapos may
Uy, Pizza Hut!
isa yun na may isa pang
Sa amin yung mapagkain. Hindi na tayo magkakain na tayo may sino?
hindi na tayo magdidinner eh. Yung magkano ang bagong dyan? Wala ah.
Wala.
Wala.
Sila naman ang nakasahod pa.
Mag-ipon ka kasi uwi ka. That's my friend. Thank you, Lord.
1 month na
Ano?
Rabbit, sigurado ka na ba talaga?
Sigurado ka. Eh, hindi pa ni, ano eh, hindi talaga ako naniniwala. Alam mo, hindi pa talaga yung eh.
Parang hindi na naman kayo nakumbinsi sa sinabi ko. Mamaya magsinungaling ako, may pinakita na. Ano ba pakita mo?
<laughs> Ay, tikat na ba yan?
Ay, isa lang video ko. Dami pala. Talaga kami ng picture mo every hike.
Ang dami na pala sa likod natin, no? So, ganito talagang oras yung punta dito.
Pag seryoso talaga yan, dalahan talaga namin picture every hike ko na.
Ano
Lalagyan namin ng flower.
Oo nga. Dalhan talaga namin at gawa ng reel.
Lalagyan ng flower.
Uy, huwag kayong ganyan.
<laughs>
Kasi si Valerie nawala, wala kayong ginawang ganyan.
Uy, iba naman yun.
Eh, si Valerie man yun, bakit? Eh, sino ba?
Lumayo kasi agad siya ng isang taon na, kaya parang okay lang.
Kasi lumayo daw ng isang taon. Ako nga, wala, hindi pa ako lumayo. Gagawan niyo na ako ng ganyan. Parang unfair.
Ay, parang nasanay na ba tayo kay Charita na wala siya?
Oo. Nawala siya kahit day off, kahit nandito man yun, hindi naman ano eh.
Oo. Hindi naman na nagpakita na.
Yeah.
Kaya parang nasanay na rin. Nawala na siya.
Magpa-print ako talaga ng picture mo. Yan lang.
Maya eh, magkaaway tayo,
Yung malaki.
Hindi, ilagay natin sa stick na parang stand, di ba?
ipakulam mo pa ako.
Yung kasi lang sa bag.
Wala. Ayun siya, ayun yun.
Ay, so, no, karaw na
Ilagay ko doon lagi sa kwarto sabi niya dali.
broken hearted. <laughs>
Ano yan, bagong jowa mo?
Why your cousin is here? <laughs>
Yung picture ko nga, Damsi, yung sa ano ba, yung sa potoy, yung naka-red. Na-print ko na yun eh, nakita ng among lalaki. Sabi niya, ah, that's why you eat so less because you want to model model in the mountain.
Sabi niya,
Oo. Ha? Why? I saw your picture in your room.
bakit ako wala akong makapicture sa room ko?
Eh, piniprint ko pa naman siya ng pagkalaki-laki.
Oo. Para display.
Ha? Pang wallpaper.
Magkano sa ano?
25 lang yun eh.
Para lagay mo lang sa frame.
Nakasale lang.
Oo nga. Saan ka banda?
Diba?
Protect nga ako sa picture nito.
Tapos pinaano ko pa, pinalaminate ko pa ng ano.
Oo, para
Kasi,
and then, ilagay mo na lang sa,
kasama dun sa bulaklak ba, yung bulaklak na kuha natin dun sa ano?
ah, doon ka nag ano. Meron kasi kami, kapatid ko na nag-print.
Oh?
Oo, nilalaminate niya rin.
Hanap nga ako ng malakihan na print.
Kaya nga sabi ko, gusto namin kapatid, businesswoman talaga yan. Sabi lahat. <laughs> May ano siya, babae.
Talaga? Babae?
May binibenta siya sa Facebook niya, yung mga share-share ko minsan sa'yo. Binibili niya lang siya Shopee mura, tapos binibenta niya.
Yan yung gawin ko doon pag uwi ko. Uy, lalo na nung sa Boracay siya, may kinukuha niya talaga sa mga customer niya. Kumukuha sa kanya. Hindi naman pwedeng iutangin na siya nagsasahod. Siya nagre-release ng sahod o bawas na rin kuya. Ano po, nakausap na dito. <laughs> Sabi nga niya, mas maganda sa Boracay kasi Kasi gusto niya pag mga umuwi, pag nalulungkot siya ba doon, mga ano malayo. Hindi na.